Ang hirap lapitan talaga. Every time he comes in, he's surrounded by his security. So, ang hirap lapitan. Ayoko namang mamilit. Baka suntukin pa ako ng security guard niya.
At yun na ano mga kabayan, pag-usapan nga po natin. Ito po ang pag-amin po ni Junior dito po sa nangyaring kung ano, nakakahiya mga kabayan, yung pinagagawa niya po dun sa ano, APEC Summit. Nandun po yung mga pangulo ng mga presidente po ng bawat bansa na kung saan ito pong si Junior mga kabayan ay nagpumilit pong kumamay kay President Xi Jinping kahit wala na po sa protocol. Mantakin nyo mga kabayan ha, nanggaling na po ito sa bibig ng ating Pangulo na ayon po sa kanya mga kabayan, kaya daw po siya nagpumilit na gumawa ng paraan para makakamay dito po kay Presidente Xi Jinping ng China. Eh dahil nga daw po, baka daw po, eh kung ano daw pong isipin ni Xi Jinping, dahil hindi pa nga daw po siya nababati ni Pangulong <laughs> Bongbong Marcos. Ang tanong doon, sir, gusto ka bang kausapin ni Xi Jinping? Yun muna dapat yung inaalam mo, sir. 'Di ba? Kasi iniisip mo, hindi, baka magtampo. Baka magtampo yung presidente ng China kasi hindi mo binati. Una sa lahat, sir, sino ka ba? Ha? Big deal ka ba para sa China? Yun po yung una mong tatanungin eh. Kasi sir, wala po sa protocol yung ginawa mo eh. Sa'yo na rin po nanggaling yan. Na ang dami pong security guard ha, ni President Xi Jinping. At ikaw po ay natatakot na baka masuntok ka ng gwardiya pag lumapit ka sa kanya. Yun po ay galing po sa kanyang bibig mga kabayan na ayaw po niyang masuntok. Pag lumapit daw po siya, baka masuntok po siya ng gwardiya ni Xi Jinping. O alam mo naman pala sir eh, bakit nagpupumilit kang kumamay doon? Gusto mong magpasikat sir? Gusto mong magpabibo? Matapos mong makipag-away, ha? Makipagtalo sa bansang China, pupunta ka doon, kakamay ka para ano sir? Para umepal? Di po ba mga kabayan? Kaipalan po yung ginawa niya eh. Kaipalan po ang ginawa ni Bongbong Marcos dyan sa APEC Summit na yan. Ni wala nga po dun sa ano eh. Bigla-bigla na lang po siyang lumapit eh. Para kumamay. Tama po ba yon mga kabayan? Kung kayo po, epal po ba kayo ng ganon? Hindi naman po yun oras para makipagkamay eh. Tatayo ka doon para kumamay, para ano? Di ba? Eh yun na nga, umamin na nga po siya na kumamay siya dahil daw baka kung ano daw pong isipin ng presidente ng China kasi hindi pa daw po siya nakakabati. Kaya nga tanong ko doon, sino ka ba sir? Di ba? Kung ano ngayon, kung hindi ka nakakamay, sasama ba loob ng presidente ng China? Sa totoo lang, wala kang paki sa'yo eh.
Di ba? Walang paki sa'yo. Hindi nga nagsaset ng meeting para makausap ka eh. Eh, yun na naman po, lumalabas na naman po, nagbumukha na naman po tayong tuta ng ibang bansa eh. Dati, mga kabayan, yung mga bansang yan, bansang China, bansang Amerika, bansang Russia, ano po, gustong makipag-usap kay Pangulong Duterte. Dahil alam po nila na si Pangulong Duterte ay strong leader. Isipin mo, red carpet sa Amerika, red carpet sa China, red carpet sa Russia. Ikaw, sir. Ah, tanong lang po. Anong tingin sa'yo ng karatig nating bansa? Ah, ito yung presidente na puro kurakot yung bansa niya nung siya'y naupo. Isipin mo, nakakahiya ka, pati yung bansang South Korea, nag-back out. Di ba? Para sa mga ipapautang sana sa atin. Para gumawa niya yung mga flood control na yan. Anong nangyari? Nag-back out. Bakit? Kasi nga, sa pamumuno mo, sir, sa pamumuno mo bilang Pangulo, ano, laganap ang korupsyon. Eh, hindi mo nga masawata yung pinsan mo eh. Diba, mga kabayan, hindi niya masawata bilang Pangulo, hindi po niya masuway. Bakit, mga kabayan? Yun po yung tanong natin dun eh. Bakit hindi niya masuway-suway itong kanyang pinsan? Ano po ba ang meron na hawak itong si Romualdez? Kung bakit hindi po siya kayang sitahin ng kanyang pinsan? Meron po ba? May hawak po bang CCTV? <laughs> Baka may hawak na CCTV. Ito si Romualdez. Di natin alam. Ang isa lang pong alam natin, hindi po siya masita ng kanyang pinsan na si Junior. Di ba? Kumbaga parang hawak, hawak pa siya sa leeg eh. Na ultimo si Romualdez, mga kabayan, eh gagawin pa pong witness ng ombudsman. Diyos ko po, saan ka nakakita ng ganun? Di ba? Kasi kung hindi ka takot sa pinsan mo, yayariin mo yan eh. Di ba? Kasi dahil sa kanya, nasisira ang image mo bilang Pangulo. Eh hindi kabaliktaran eh. Hindi mo masita. Gagawin mo pang witness. Di ba? Pinagawa mo pang witness doon sa ombudsman. As if naman di namin alam yung pinaggagawa nyo dyan. Sabi na nga ng maraming tao, ginagawa nyo tanga ang mga Pilipino eh. Doon pa lang sa ano eh, sumabog na computer, nasunog yung opisina ng DPWH. Lumang tugtugin na yan eh. Di ba? Ginagawa nyo engot yung mga Pinoy. Pinapaikot-ikot nyo dyan sa mga kwento-kwento nyo. Buti sana kung wala kaming kaalam-alam. O, tingnan mo kay Zaldy Co. Di mo nga mapaano yung passport eh. Pero kay Teves, ang ingay-ingay mo, sir. Di ba? Mr. Junior. Nung kay Teves, ang ingay mo, ang daldal mo. Kailangan pananagutin. Kailangan ibalik. Lahat gagawin natin. Oh. Di ba? Kay Alice Guo. Kay Harry Roque.
Eh, ba't pag kay Zaldy Co, tahimik ka? Di ba? Ba't kay Zaldy Co, ang tahi-tahimik mo? Sa pinsan mo, ang tahi-tahimik mo, keep quiet ka lang. Kasi nga, ano, pinoprotektahan mo o natatakot ka sa pinsan mo? Ganun lang yun eh. Alin doon sa dalawa, sir? Mamimili lang po ba kami doon? Takot ka sa pinsan mo? O pinoprotektahan mo yung pinsan mo? Kasi yun na lang po yung dalawang obvious eh. Kung bakit tahimik ka sa kanila. Na hindi mo mabanggit yung mga pangalan ng mga yan. Yun na lang po yung dalawang obvious na rason para maniwala kami. Ha? Pinoprotektahan mo o takot ka. Kasi totoo naman mga kabayan, diba kay Teves, kay Harry Roque, kay Alice Guo, ang ingay niyan eh. Putak ng putak yan. Lagi yang nasa press con. Kay Pangulong Duterte, putak ng putak. Lahat nagawa ninyo para mapadala si Duterte sa The Hague. Pero kay Zaldy Co, wala. Tahimik, pipi. Diba? Walang press con. Kasi nga ano, kasi nga baka pinagtatakpan mo dahil kasabwat ka o takot ka sa pinsan mo. Yun lang yun mga kabayan ah. Yun lang yun. O ito, pakinggan po ninyo ah, yung interview dyan. Yung interview ni Marcos na kung saan eh, umamin po si Marcos na talagang hirap po siya makipag-usap sa bansang China. Eh kasi nga po, di ba, alam po ng China, eh, mga presidente ng ibang bansa na kurakot po yung gobyernong nakaupo ngayon sa ating bansa. Kaya talaga mahihirapan ka, sir. Ha? Kaya talaga mahihirapan ka at walang pakialam sa iyo yung bansa. Dahil nga alam nila yung gobyerno mo, ano, kurap. O ito mga kabayan, panoorin natin.
The only time I was able to speak to President Xi Jinping was in our last leaders retreat meeting. And the reason why, ang hirap lapitan talaga. You know, we were held in, we have, meron kaming holding room. But every time he comes in, he's surrounded by his security. So, ang hirap lapitan. Ayoko namang mamilit. Baka suntukin pa ako ng security guard niya. So, but when we came to the <laughs> end, sabi ko, nakakahiya ito. Hindi pa ako bumabati. Di ba? Baka kung anong sabihin, baka naman ma-offend. Sabi ko, so, pinilit ko makapunta sa kanya. And I said, yeah, congratulations on your assumption of the chair for 2000, for the following APEC. And I hope to do good work together with you. That's it. Mabilisan lang eh. Mabilisan lang talaga.